Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayon lang tayo nakabalik after 3 days na wala tayo dito sa ating manukan. 3 days tayong nawala mga ka-farmers dahil yung kapatid ko, yung nakababatang kapatid ko ay nadisgrasya or motorcycle accident. Kaya ako yung umasikaso sa hospital at hindi na tayo nakauwi dito kasi medyo may kalayuan yung hospital dito sa amin. So yung tiyahin ko na lang yung nagpapakain ng mga manok dito. So 3 araw ako doon sa hospital at kaya mapapansin nyo, wala tayong vlogs for the past 3 days kasi nandun na nga tayo doon sa hospital. Maraming problema yung sumalubong sa atin sa pag-uwi ko. So unang-una na dito mga ka-farmers, yung isang manok natin na namamaga yung muka at wala, hindi na makakita yung kanyang kabilang mata dahil sa maga. Pangalawa mga ka-farmers ay itong mga manok natin na Shamo, nagpapaluan, pinapalo yung isang inahin natin. Kaya ito, nakaseparate, buti na lang merong tao na nakakita, yung kapatid ko, kinuha yung manok dito at sineparate. Dahil kung hindi, baka namatay naman ito. So pangatlo mga ka-farmers, yung mga kinolekta nating mga itlog para i-incubate sana ay hindi na naman matutuloy. So dahil ako nagkukolekta ng mga manok mga ka-farmers, yung mga itlog, <clears throat> yung mga kinukolekta kong itlog ay linalagyan kong marking. Kaya ito, meron akong lapis dito. Yan yung nilalagay ko para ma-determine natin yung mga itlog na merong similya o yung mga itlog na wala. So dahil tatlong araw akong wala dito, yung pagkolekta ng itlog ay hindi ako yung kumuha. So na-mix talaga yung mga itlog at mahirap nang i-determine kung aling mga itlog yung merong similya o wala. So kaya yung mapagbentahan natin ng mga itlog na yon, kasama na yung mga fertile eggs doon. So yun ang isa sa mga problema natin dahil hindi na naman tayo makapag-incubate ng itlog. At yung isang problema natin, yung last na problema, ay yung incubator natin ay sira.
So paano naman tayo maka-incubate nito kung yung incubator natin ay sira? So kailangan pa nating ayusin ito. So mamaya, bubuksan natin yung nag-order kasi ako ng isang thermostat dahil gusto kong gumawa ulit ng incubator para meron tayong sariling incubator at maparami na yung production natin. So nag-order ako ng thermostat kanina at yung fan. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So kanina pa dumating. So mga susunod na araw pa tayo sa susunod na mga araw pa tayo makakagawa ng incubator. So medyo matagalan-tagalan at ngayon nag-umpisa pa tayong magkolekta ulit ng mga itlog. So hopefully makapag produce na tayo ng mga itlog na para incubate at maayos na rin yung incubator natin. Marami na namang bunga yung kalamansi natin mga ka-farmers. Yan. Ang daming bunga. So tamang-tama ito pwedeng gawing vitamins ng ating mga alagang manok. Yan. Yan o, ang ganda. Malalaki yung bunga. Ito pa. Ito naman yung grafted natin na kalamansi. Marami ding bunga pero maliliit pa. So yan o. So itong kalamansi na ito ay walang tinik. So meron tayong isang puno. Yan kasi maraming tinik yung puno na yan pero marami ding bunga. So ang kagandahan dito, walang tinik, hindi tayo mahihirapan pag kukuha tayo ng mga kalamansi. So yan o, napakarami yung bunga. So yan. At ito rin yung kulungan ng battery cage para sa kaibigan natin. Yan. So konti na lang, matatapos na ito. So ibabaklasin natin ito mga ka-farmers dahil ita-travel ito. So ito mababaklas lang ito. So ito yung para dito. Yan. So ilalagay natin dyan. Ito meron ng pinto. So hindi pa ito na-finalize dahil pagdating na sa kanila, doon na natin i-assemble ito. So yan yung kanyang pinto. Oh. So maglalagay pa tayo ng pakainan dito. So bali apat na kwarto. Yan. So hindi pa na-finalize yan, no? Tatanggalin pa natin ito para malagay natin sa motorcycle at makarga at mabiyahe. Alright.
Wala so.
Dako na ninyo eh. Bukat ba? Ito na mga ka-farmers yung na-order natin. Ito yung thermostat. So dalawa yung in-order natin. Ito yung isa. So ito para sa incubator. Ito naman ilalagay natin sa hatcher. Ito meron tayong blower o fan para sa ating incubator din ito. Dalawa ito yung kinuha natin. Yan. Metal yata. So yung case niya metal. Merong to guard dito sa wala lang ng ruska. Walang screw. So ito, ayos na ito. Right. Ping king king, king king, ang king king, ching kung king. <laughs>